Magandang umaga ho. Kamusta kayo? Idol! Papasok na ako.
Ano?
Ano ga?
Mataba. Ah.
Bakit?
Hindi ka sa nila.
Nagkita tayo.
Nagkita nga, di pa. <laughs> Ngayon malayo din ang naabot, ano?
Kaya,
Sa
Pamasyal.
ito din na.
Pagudpod.
Oo nga, malayo din.
Hmm. Ang layo na abot ko. Napapunta pa ako sa Dayap.
Dito, ay, nagligaw ka?
Ah, hindi, hindi ko naman talaga alam eh. Ang sabi sa akin sa Dayap daw.
Oo.
Ipasok ko ito sa Dasul eh. Kalayo pala.
Hindi ko lang. Kaya lang, oo, oo, hindi ko.
Umiko, umiko. Ba't ka lagi payat?
Payat na, payat na kuya. Kapag lumuko tayo ngayon, stress na ako. Dati mataba ako, ganyan din na ito.
Hmm.
Tatay, may sakit pa rin, may nangyari.
Bye.
Ikaw, nangihina eh.
Hmm?
Lalabo mata daw.
Hmm?
Ah.
Eh, ikaw, kumusta?
Ang araw. Ganun pa rin tatay, ganun pa rin. Mapayat na nga lang. Ay, gano'n lang ang garni. Ngayon.
May mga napunta ba sa Edita?
Isang araw, punta. Padala si Janice ng grocery isang araw.
Walang kaya din eh.
Hindi rin.
Si Janice yung nagkukumit siya eh. Nagkukumit siya yung sarap, ang sarap daw dito sa, ang sarap sa tunay sa bayan.
Sabi siya.
Ah, ay si Peralta.
Ang kuhan. Oo.
Pabatch na tayo.
Ah, kapatid ko.
Hmm.
Padala isang araw ng grocery.
Hmm. Si Ate Janice, oh.
Hmm, tsaka yung mga kaibigan ko dalawa yung taga-gulod, sila Ate Weng at si Karen.
Hmm.
Padala isang araw.
Hmm.
Iba din, punta rin. Punta rin dito.
Tsaka marami, marami yata nga dito sa yung mga, may mga charity.
Dati, eh ngayon eh,
Ay hindi, yung mga gano'n naman yung hindi yung ika nga hindi magpapabalik-balik.
ay oo, ika.
Napunta yan, may pa isa-isa. Ang kagandahan isa, pagka bisan may napapanood sila, yung ibang mga gusto magpaabot, ay di.
Oo, siyempre. Mm. Oo.
Pero bibihira ka makikita dyan na, na magpapabalik-balik na.
Oo.
Idol, good morning sa inyo lahat. Si, kung matatandaan niyo si Kuya Gelacio, yung uh, tinulungan natin na minsan at uh, may mga nakapanood na rin sa atin noon na nagbigay din ng tulong. So, uh, ngayon lang kami nagkita. Nauwi ako ng Pilipinas at uh, ngayon lang kami nagkita. So, dinalaw natin si Kuya. Uh, yun nga lang, sa kasamaang palad ay hindi ko na inabot ang kanyang ina dahil nitong, ilang buwan na no?
Ito ka, isang taon na.
Isang isang taon ng uh, kamamatay lang ng kanyang nanay. So, dalawa na lang silang magkasama dito. Siya at saka yung kanyang tatay at yung isang pinsan nila na nag-iinti-intindi sa kanila dahil maedad na rin yung kanyang tatay. Tapos si Kuya Gelacio nga ay nasa twenty-two, twenty-three years nang sa kalagayan niya ngayon.
twenty-three.
So, hindi, hindi man siguro ito panawagan, uh, kung sino man ulit sa inyo, sa aking channel, sa aking team, na uh, kung sino makapanood ulit nito at uh, may willing na magbigay ng tulong, ay i-P M nyo lang po ako or uh, kayo na po ang dumirekta dito. Kayo kung gusto nyo pong dito na ninyo ipadirekta ang inyong tulong na ibibigay. Ano po ito? Uh, Santa Maria, Laurel, Batangas, Purok tres. Pagtanong nyo lang po ang pangalan po ni Kuya Gelacio, yung P W D na uh, taga Santa Maria, Laurel, Batangas. So, yun lang po mga Lodi. Maraming salamat. May kasabihan tayo na mas mabuti ang tumulong kaysa ikaw ang tinutulungan. Okay? God bless. Salamat.
Ah, salamat na idol. Ay, palagi.
God bless. Bye-bye.
Without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.